Yo, this time at syempre kasama natin si Kap Nino Barzaga, ang isang famous number one sa memes.
Hindi.
Ayan, at si Baby Giant.
Hindi.
At syempre, Kap, may mga konting katanungan na kami ni Baby Giant sa'yo.
Okay.
Uh, unang tanong namin, Kap, uh, syempre, ikaw ngayon, balitang balita, sikat ka na sa number one famous ka na.
Ay, hindi ah.
Grabe sikat ka na sa amin.
Uh, Kap, totoo ba na gumagamit ka pa ng shampoo?
Gusto mo sagutin ko?
Oo.
Halikan mo muna ako.
Oh. <laughs> Sige. Ah! Uy, wag!
Sige, pagsasagutin ko yan.
Kap, Kap naman, sige, oh.
Kiss mo muna ako. Kiss mo muna ako.
Ito naman, sikap naman. Okay.
Putang ina ka! Gusto.
<laughs>
Kiss mo muna ako.
Okay. Oh, diyan yung anak natin. Huwag ka naman ganun.
Eh, oo. Huwag ako i-kiss ako.
No, naka, ano, gumagamit ka pa ba ng shampoo?
Pumunta ka sa C R kung may makita kang shampoo doon.
Maki, marami akong nakita doon, mga shape at saka mga bulbul.
Gago?
Oh.
Shave mo, pero walang bulbul doon, gago.
Ano, wala meron?
Huwag ka maingay dyan. Pati ba maririnig yun doon sa live ko? Kapag mag...
O sige, may tanong ka pang? Tanong mo.
Wala ako, wala ako itatanong, katatawa lang. Matatawa lang ako.
Kap, ano, ano sa feelings na makita mo yung crush mo?
Hmm. Wala naman.
<laughs> Ano, wala ka crush?
Wala naman siyang crush.
Hindi.
Iba, ano.
Pag nakikita ko siya, tinitigasan lang ako.
Tapos, tapos.
Uh,
Wala. Ganun lang.
Yun lang?
Oo.
sige, ano, uh, pag nakakita ka ng gwapo,
Ayun, tinitigasan ako. Siyempre, nalilibugan ako.
Hmm, gapo. Di sa akin, pag nakita mo ako, tinitigasan na sa akin.
Oo. Hindi. Pag ikaw nakikita ko, gusto kong gawin natin yung iniyot mo ako, nung pilitan mo ako noon. Gusto ko ma- maulit natin.
<laughs> Grabe, wag! Wag ka maghahawak-hawak ng mga ganun. Siyempre, nasa private tayo. Ano, mamaya, mamaya, mamaya.
private, private na nga private.
Mamaya, pag sa public na tayo, uh, sa ano, sa buong buhay mo, anong pinapangarap mo na mangyari sa buhay mo?
Mamaya.
Ang pinapangarap ko sa buhay ko, simple lang.
Ano, ano yun?
Ano, ano yan? Ano yun? Ano yan?
Simple lang.
Ano nga?
Ano yan? Ano nga?
Nang maiyot mo uli ako.
Yeah!
Yun lang.
So,
<laughs> Napaka-basic, napaka-basic, basic.
Oo.
mau, ano, maulit pa yun eh? Maulit pa ngayon?
Oh, yun ang gusto ko. Kasi kahit naman ganyan si J P, hindi ko talaga makalimutan araw ng um, November eight.
Eee! Ah! Ano yan?
Oo. Nung iniyot niya ako sa Cavite.
Ah!
Nababarit, di tayo kasama nun.
Yes.
Kasama na tayo dun.
Kasama tayo. Piyesta ng patay, nagdum na tayo.
Eh, sa higaan lang tayo.
Eee! Sige.
Eh.
Di ba? Kaya nga nabuo natin ito eh.
Ah!
Ah! Kap, tunay ba yung D D mo?
Susuhin mo para malaman mo.
Pwede pawak kung ano, kung papitik kung ano.
Huwag na, tangina, malilibugan na naman ako niyan sa'yo.
<laughs> Ay,
<laughs>
Baby Giant yan, Baby Giant. Ay, cute talaga ni Mami.
Ubaran natin si, Jai, si, si Renz.
Uy, wag, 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 wag.
Ah, sige, baran mo. Baran mo.
Ubaran natin.
Sige.
Wag. Wag.
Wag, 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 wag.
Wag.
Wag, wag, wag.
Wag.
Ikaw na lang.
Ah! Ang pangit.
Naipit yan, naipit yan, naipit yan. Kaya hindi mo mahawakan yun, Mi. Kahit ano gawin mo, Mi, hindi talaga ako tatayo sa'yo.
Oh!
Hindi talaga ako lilibugan sa'yo, Mi.
Sabi niya, kahit anong gawin mo daw.
Anong to? Ikaw napakasinungaling mo talaga. Ha?
<laughs>
Napakasinungaling mo. Samantalang nung inano mo ako, be, ikaw lang ang bakla ko, wala nang iba, kahit kalbo ka, be.
Hindi naman ako bakla.
Sabi mo sa akin no, nung iniiyot mo ako, sabi mo, be, kahit ikaw lang, okay na ako, be.
Ah. Mami, hindi tayo talo kasi pareho, pareho tayo sister.
Palunto. Nung unang-unang iniyot mo ako noon, sabi mo nga sa akin noon, be, kahit kalbo ka, ka- kahit ganyan kapangit ang mukha mo, masarap ka pa rin.
Pa- mga sister kami ni Renz.
Kasi kaya iwan kita dyan, walang dadampot sa'yo.
Yeah!
Oo, yun ang sabi mo sa akin noon.
Eh, uy, grabe naman, napakay,
Ano yun?
Tapos kinakalimutan mo.
ano. Napakay!
Hmm?
Ah, ah, Giant tulong. <laughs> Giant tulong. May isang mura nga yan sa mga followers ko.
Pero gusto ko, may...
Followers.
Ay! Ay, magandang araw sa inyo guys. Ah, ang advice ko sa inyo, simulan nyo na mag-unsubscribe sa tarantadong ito. Dahil ito ay gago. Maliit lang ang titi nito, sa totoo lang. Pero masarap isubo. Mga putang ina nyo.
Ay!
Yo, what's up? Thank you, uh, Mami.
Yeah. Kiss mo muna tayo. Kiss mo muna tayo.
Mi, hindi talaga ako lalibugan sa'yo.
Pero gusto ko yung ano eh, kung paano mo siya sa akin eh.
<laughs> Bibidyo ka ba?
<laughs> Hawakan mo.
Bibidyo ka ba?
Ah, nawa.